Hello everyone, this is J M Nathics T V. Ako nga pala si J M. Siyempre, and kasama ko yung dalawa, pupunta raw sila sa bahay nila. So, ano bang ganap mo?
Ano ko din?
So guys,
Matut matutulog kami kasi we have Christmas party later. And we, yes, we're gonna, ang tawag doon?
Wet yata eh, babawi ba kayo ng tulog?
we gonna party party.
Oh, sige, we're gonna party party like <laughs> this is our vlogger. Sige, ako na lang cameraman mo.
Huh? Nakaharap sa akin. So ayun guys, salamat sa pag-subscribe uh, ng channel ko. And paklik na rin ng notification bell.
Ilan na ba subscriber mo?
Ha?
Ilan subscriber mo?
Konti nga eh. Hindi, ano pa lang, fourteen pa lang, nagsisimula pa lang naman.
Ilan nga eh?
Uh, paangat, paangat, okay lang yan.
Okay lang yun, okay lang yun, okay lang yun, okay lang.
Then paklik,
Sa-subscribe ka namin. Uy, gago, tumutok.
paklik na rin ng notification bell para lagi kang updated sa mga
Updated sa video ni J M.
So guys, pinaguguluhan na siya dito ng mga tao. Anong Pennywise?
Bodyguard, bodyguard po kami ni J M.
Ano? Matagal tayo ni J M.
hirap maging proctor.
Tingnan mo siya ko. Uy!
Ay.
Tingnan mo.
I'm a proctor.
Huwag mo muna end dyan mamaya na pag ano na tayo sa ano. Okay na yung wifi ah.
Akala, dinisconnect yata ako na ito na sister eh. Kaya, dinisconnect mo ako doon?
Ha? Ano? Hindi oh.
Oo. Di, ba't di ako nakakonect?
Yan, so dito na po kami sa Welcome to the bag.
Bobby. So, ayun.
Asan na na po kami, Franceville.
Um,
Lapit na po kami kay Lassie.
akala, akala ng mga ano eh, nasa Bulacan ako. Wala po ako sa Bulacan, no.
Uy, tara, rooftop.
Hindi na ako babalik doon.
Mayroon na ba?
Masaya, masaya na ako dito sa Cavite. Marami akong kasama. Sa Bulacan kasi, uh, di ako nandiyan siya, pero alam mo kasi ambition doon, kaya ako umalis. Oo. So, ayun. May simbahan din naman doon, pero mas gusto ko dito eh. Dito rin ako magpapasko at bagong taon. Ay, oo. Baka nag-expect na babalik ako, sorry, hindi na po ako babalik doon. <laughs> Dito na po. Masaya na ako dito sa Cavite. So, ayun. And then, nandito na rin naman yung,
Yan, so masaya talaga dito guys. Kasi we're the family.
nandito rin yung mga ministry namin.
Tignan mo ako naman. Cut mo, cut, cut, cut. Ay, ano lang yun.
Sino? Sino?
Diba?
So yun, shout out pala kay Barrientos, dating drummer ng Lighthouse Agape Christian Ministry. Hindi na ako babalik doon, sensya na. Oo. Di, masaya, di, ano kasi, mas masaya dito.
Oh.
Dito rin yung ministry ko yung nag, alam mo na, siyempre.
Yes. Yes.
Masaya ka?
May magtatampo kapag umalis ako. Uh, ano siya?
Sino?
Ano siya? Music director siya.
Ah,
So, kaya hindi pwede.
Sino?
si Gerson.
Sino?
Music director?
Si Gerson.
Ay, ito sabi niya ba?
Magtatampo sa akin yun eh.
Sabi niya ba?
<laughs> Hindi, pero
Sabi niya? Pilingero ka naman. Wala naman pakialam. <laughs> Sino ka ba?
so, baka lang. No.
Umalis ka doon. Umalis ka.
So,
What pakialam?
ang galing nyo yun, no? Ang galing,
Kulay blue ba?
So guys, pabalik siya dun sa store na pinuntahan namin kanina kasi kukunin niya yung damit ni Ses na naiwan. So, bye J M!
Bye-bye. Bye-bye.
ang galing mo.
Doon na! See you later!
Bye-bye.
See you later. Oy! Oy, baka hindi niyo ako marinig pag bumalik ako eh. We! Sure yun ah. Puta. Oh, nakakainis. Putang ina. O yan guys. Babalik ako guys. Ay, ulam pa ata. So ayun nga, magaling yung dalawa. Oo. Tsangga na siguro sinadya nila yun. Ay, nako. Babalik na na. Layo pa naman. May ganti kayo sa akin. May ganti kayo sa akin, tandaan niyo yan. Babawi ako sa inyo. Kaya naman, oh. Tapos maglalakad ulit ako papunta dito. So, ayun, lintik na pag... Di ka umattend? Ba't di ka umattend?
Ha?
Umattend ka ba kanina? Ba't di ka umattend?
Hindi ako naka-attend, may pupuntahan ako eh. Ngayon nga lang ako nakauwi, tapos may pupuntahan pa ako sa Pesto.
So, ano nga name mo?
Akiro.
Ayun.
Hello.
I-post ko to sa ano.
Dad.
Vlogger.
Ano na kaya?
Sige, sige, ingat. So, ayun. Ah, babalik na naman tayo doon sa store para kunin yung damit ni Princess. Ulyanin to mga bata pa, ulyanin na. Ay, so kita na lang tayo mamaya. Ay, mamaya na lang pala. Sige, tuloy natin. Ay, hindi. Bago na isip ko. Sige, transition na lang natin para mabilis. One, two, three. Oh, di ba? Yung damit, hello po. Yung damit po kanina.
Ayun, kuya. Ayun, o.
Saan?
Babae, kuya.
Apo, saan po?
Ayun, yun, o. Sabi namin, ayan, o, sa baba, sa baba.
Ay, sige po.
Sabi namin sa
Binablog ko pa eh. So, yun, babalik tayo. Transition na one, two, three. Oh, di ba? Dito na tayo. Hanapin na lang natin si Princess. Tsaka, tsaka si Chelsea. Hello po. Chel? Apo. Chel, says.
Okay na, kuya.
Ay, may ganti kayo sa amin. Baka naman.
Kain ka daw.
Ah?
Itiwag!
Ay!
Buti na lang nakuha mo.
Siyempre.
Kain ka daw. Kain ka daw.
Siyempre.
Sarado mo yun, kuya. Kain ka daw.
Mm-mm. Tap.
Nalaglag talaga siya oh, nandito.
Si, oo nga. Okay lang yun.
Hello guys. Welcome to my guys.
Paano?
Naglag talaga siya nandito eh. Ay!
So, ayun. Ah, andito na tayo, guys. So, yun, hanggang dito na lang muna. Magpapakita ko muna. Bye.